Eh mga guys, nandito tayo sa highway. Ito yung mga presyo dito para sa kapiestahan ng ating patron na San Agustin para po sa bukas ng kapiestahan niya. Ngayon, katatapos lang din umulan, kaya ngayon umaambon na naman. Tayo papunta doon sa bayan. Maglalakad-lakad tayo rito. Pakita ko sa inyo yung mga presyo dito. Ayan, tara at samahan nyo. Ayan mga guys, yung kagandahan dito sa kanilang mga presyo, oh. Ang ganda. Habang papunta tayo doon sa bayan. Ayan, ang mga presyo dito. Nandito lang yan sa highway sa Barangay Kalo. Ayan, tara at samahan nyo, papunta na kami doon sa bayan. Mga guys, naglalakad tayo dito sa papunta doon sa plaza sa munisipyo, doon sa may simbahan. Pakita natin sa inyo, naglalakad tayo dito at ayan naman, pumapatak naman yung ulan kasi kanina hindi tayo nakapunta rito ng umaga. Kung manood sana tayo sa mga event dito na palabas. Ewan ko ngayon kung baka walang event. Pero malalaman din natin yan mamaya pagdating natin doon sa harap ng munisipyo. Habang naglalakad tayo, tuloy-tuloy pa rin yung pag-aambon sa ulan dito. Maambon kasi walang tigil nga, siguro mga kalahating oras na hindi umulan o siguro mga isang oras ganun. Kaya nandiyan natuyo na yung mga kalsada. Pero ayan na naman, paunti-unti naman pumapatak yung ulan dito, yung ambon na tinatawag. Ayan. At tara, at samahan nyo ako, naglalakad tayo dito. Ayan mga guys, nandito na tayo. At napansin natin dito, hindi nakaharang yung mga kwan dito. Ibig sabihin, wala atang event ngayon kasi baka na-postpone gawa ng panay ulan. Kaya habang naglalakad tayo dito, wala tayong nakikitang mga participant dito na nandito sa kalsada. Naka-open bukas yung mga kalsada dito, yung mga bumibiyaheng jeep, tuloy-tuloy pa rin. Ayan, kaya lang maambon. Lakad lang tayo ng lakad para maipakita natin sa inyo. Kaya gawa nga kahapon hindi tayo nakapag vlog dito dahil malakas din ng hapon, malakas din ng ulan, kaya ginawa natin kahapon, nag-live na lang. Sa ngayon dito naman tayo, wala nang event. Hindi natin alam yan, no? Baka mamayang gabi din, pero kasi maulan eh. Ayan, no? Makikita mo na lang dito yung mga ukay-ukay dito.
Ayan, yung mga pan dito, yung mga street foods nandito. Ayan yung mga ukay-ukay dito. Kabila. Ayan.
Inside my
Kaya mga guys, ito mga walang tao nagsisimba kasi mamaya-maya pa yung bukas siguro. Kasi pero alas 4 na eh. Kaya ito ngayon nandito na tayo sa yung mga kubo dito na ginawa. Ayan oh. Dito tayo ngayon. Ayan. Ito ngayon mga maganda naman. Ito nga ngayon guys yung pag sa araw, kaunti tao na mamasyal ngayon din. Gawa nga ng maulan, kaya wala naman siguro namamasyal dito ngayon. Yun. At tayo didiretso dito para may pakita natin sa inyo. Ayan. Ayan. Lakad tayo dito sa dulo naman para may pakita natin sa inyo. Ayan. Naka-close din dito yung kabila, yung kubo sang Barangay Trangka. Ayan, naka-close kasi maulan nga. Ito. Yan, dito naman mga street foods pa rin dito. Ayan. Kaya napakagandang pan dito. Ayan o. Nagpe-prepare na sila sa kanilang mga pagkain dito. Ayan. Ayan, dito tayo ngayon. Balik naman tayo dito sa kabila. Ayan. Ayan. Ito yung place ngayon sa Kandisperas ng kapiestahan sa San Agustin. Yan mga guys, ang ganda ng view. Oh. Mapapansin nyo talaga yung view dito sa mga kubo rito kasi gawa nga sa kahoy. Unang-una sa Palutsina. Ayan oh. At ngayon, wala pang nagsisimba rito. Mamaya-maya siguro. Ayan.
Napakagandang pasyalan. Ayan, oh. Mamaya mga bandang alas 5 ito mga guys, unti-unti na rin dadami itong mga kanto, ang mga tao. Kaya mapansin mo dito kasi maulan, katatapos ng umulan ngayon, umambon pa. Ayan. Yan. Dito tayo, maglakad-lakad naman tayo dito. Ito kasi ayan, nagpe-prepare na sila dyan mga guys, oh, yung baka may banda yan dyan sa loob mamaya. Kaya lang, mamaya pa yon. Mamayang gabi kasi gawa nga ng maulan. Ayan. Nakahanda yung mga banda nila. Ngayon dito tayo, lakad-lakad na tayo rito para pakita natin sa inyo. Ayan. Ayan, pakita natin dito sa inyo yung pan dito. Ayan mga guys, oh. Walang basurang lumulutang. Napakaganda. Ngayon dito tayo sa public market naman. Ikot-ikot tayo rito para may pakita natin sa inyo. Kaya mga guys, papasok tayo dito sa public market para makita natin sa inyo. Ayan, oh, ang dami nakapila mga sa iyaw-iyaw. Ayan. Kaya mga guys, nandito tayo sa looban na ng public market para mapakita natin sa inyo. Ayan, dito lang tayo, iwas tayo kasi may malakas ang music sa kabila.
Ito, puting tayo.
Ayan, dito tayo maglakad-lakad sa loob.
<laughs> Oh, dali. Para mapanood yung anong pangalan.
Kay Lorica, boss.
Oh, shout out kay Ate Lorica. Oh, ayan pa.
Shout out. Christian.
Shout out kay Christian. Kaya mamaya mapanood nyo ito mamaya.
Sige, boss.
Kaya nasa PAPA LON Vlogs.
Ayun.
PAPA LON Vlog. Mamaya mapapanood nyo na to pag uwi namin. Sige. Ito naman yung mga karne na pulang-pula guys. Oh, ang ganda oh. Yan. Kalambitin yung mga karne dito sa kabila, ubos na. Yan.
Hey, what's up, guys?
<laughs> Yan yung mga ating mga manininda dito. Ayan. Sa mga mahilig din mamili ng mga panggata, nandun lang yung sa kabila. Ayan. Katapat niyan sa kanila building yan. Dito lang sa likod sa public market yung mga bilihan ng mga niyog, yung mga panggata. Ito naman yung karnihan. Ang ganda rito mga guys kasi gaganda ng mga pan dito, mga bilihan sa mga karne. Ayan. Dito naman sa kabila ay mga isda naman. Hi! <laughs> Ayan, ubos na yung mga paninda nila dito mga kabila. Ayan. Ayan yung aking subscribe, nag-subscribe sa akin. Oh, ate! Hi ka na. Oh, hi din. Kita naman ito yung paninda ni ate. Oh, ayan oh.
Kanina, nag-ano ka?
Ayan.
Doon.
Ayan. Malapit na maubos yung paninda ni ate. Ayan. <laughs> Eh, dito muna kami, te. Ayan.
Napapanood ko lagi yan.
Oh, ayan, mga bayabas guys. Ito mga guys, ito yung mga native na bayabas na nakukuha yan sa bundok. Yan ang masarap. Lalo pag nilagay mo yan sa parte tanay, yan ang nilalagay sa sinigang na masarap yan pag nakalagay sa sinigang. Yung bayabas. Ayan, konti na lang yung paninda nila rito. Ayan. Ayan. Dito tayo sa kabila. Ikot-ikot naman. Ayan. Mga bangus. Ayan, mga ubos na kanilang mga paninda.
Ayan o. Ayan yung mga paninda ni ate, yung mga ano, tawag dito, yung tahong.
Aha, pamprito.
Ayan.
Ayan, mga sariwang isda.
Napakasarap. Lalaki ng mga bangos. Ayan, mga sariwa. Ito pa, yung mga tilapia. Sumisigaw ang tilapia na, ako na, ako na, ako na, ako na bilhin nyo. <laughs> Ayan. Malapit na maubos mga guys yung paninda nila. Ayan. May mga seafood sila. Ayan, yung mga tawag dito, hala, ano, halaan ata tawag yan dito. Tawag yung sa amin sa Bisaya, sa Ilonggo, agis. Ayan. Ito naman yung mga paninda nila. Ayan, yung mga bayabas guys na mga native. Yan ang mga masasarap panglagay sa tawag dito sa sinigang, sa bayabas. Ito naman, yung tilapia ni ate na maganda. Ayan, mga buhay na buhay. Ayan. Ayan. Ito, yung kanilang mga paninda. Ayan.
Tilapia, lalaki oh.
Lalaki ng tilapia. Ayan.
Leo!
Ayan, ayun, yung mga bigasan naman yan dito mga guys sa kabila para hindi kayo maligaw kung saan kayo bibili. Nandito lang yan sa likuran.
Anong pangalan niyo, kuya?
PAPA LON Vlogs.
Papa Bulak?
PAPA LON Vlogs.
Papa Lon. Mamaya, kita.
Oo. Ayan. Ayan mga guys, napakaganda. Ayan. Mamaya-maya tayo pupunta muna dito sa ating kakilala. Ha? Ayan mga guys, tayo pupunta dito sa ating kababayan. Ayan. Ayan kanilang paninda. Ayan dito. Ito yung mga bigas na paninda nila. Wala sa ano? Ngayon tayo lalabas na para tayo uuwi na rin. Yan, mga bigasan nandito sa likuran mga guys. Ayan oh. Madali lang puntahan dito. Pagpasok nyo ng public market, diretso na lang kayo dito sa labas para makita nyo. Diretso kayo dito sa labas, sa likod. Makikita nyo na yung, hoy! Ay, may-ari. Okay lang. Ay, kababayan namin taga Iloilo, may-ari ng bigasan. <laughs> Oo. Oo. Ayan. Ngayon tayo lalabas. Ayan, yung mga paninda nila. Ayan, yan ang masasarap dyan sa lalo pag maulan. Tawag dito yung tinapa.
Yan, tayo lalabas na para tayo uwi na rin. At baka bigla naman lumakas yung ulan. Kaya wala tayong nakita na may palabas ngayon dito ngayong hapon sa Dispiras ng Bay. Wala tayong nakitang event. Siguro mamayang gabi yan kasi naghahanda yung mga kwan doon sa naghahanda yung mga operator doon sa mobile sound. Baka mamayang gabi merong palabas diyan kasi gawa nga ng dispera sa pista ni San Agustin. Ayun, para mamayang gabi. Okay guys, ha, putulin ko na to. Sa lahat ng mga subscriber ko, maraming salamat sa inyo at sa lahat ng mga viewers ko. Hanggang dito lang muna. Ingat po kayo at God bless. Bye bye!